Bakit nga ba bigla na lang tumaas ang buhok ni Claudine Barretto sa eksenang ito? Mga kaibigan, ito ay isang scene mula sa palabas na pinamagatang Nasaan Ka Man noong two thousand five. Ito ay pinagbidahan nila Diether Ocampo, Jericho Rosales at Claudine Barretto. Yung palabas na kanilang ginagawa ay isang romantic horror film at sa eksenang ito mga kaibigan makikita natin na habang umiiyak si Claudine ay bigla na lang may magtataas sa kanyang buhok. Ang nakakapagtaka dito, ito ay hindi scripted o hindi kasali sa kanilang eksena at nung mga oras na yon ayon sa production team ay wala raw kahangin-hangin at nakasarado rin ang lahat ng pinto at mga bintana. Kaya naman ang kanyang naging reaksyon dito ay sobrang natural at sa gulat nito ay nahinto pa ang kanyang pag-iyak. Ayon sa aking research, yung bahay kung saan sila nag-shoot ay isang lumang bahay sa Baguio na pagmamayari ng dalawang matandang babae na matagal nang pumanaw. Ayon naman sa iba, kaya raw tumaas ang buhok nito ay dahil sa static electricity mula sa friction ng kanyang katawan at nung kama. Ikaw kaibigan, ano ang masasabi mo patungkol dito?